Uy, tol, ano nangyari sa'yo? Ba't pinagpapawisan ka?
Tol, tol, shh. Huwag ka maingay ha. Nadjejebs na yata ako. Wala naman si teacher eh. Pwede kayo lumabas?
Di ko alam, tol. Pero baka pwede naman. Baka diyan ka abutan, sige ka.
May alam ka ba sa batas?
Oo naman, Kim. May alam naman ako kahit konti. <laughs>
May alam ka ba sa nangyayari ngayon?
Ay bakit? Ano ba nangyayari ngayon?
May alam, napanood mo ba yung Senate hearing ng A B S sa, sa Senado?
Hindi nga eh.
Ewan ko, baka si Kim may alam.
Alam mo ba kung ano yung sinasabi mo?
Ba't di mo napanood?
Kasi ganito, naglalaro ako, bigla ko naalala na may palabas nga palang ang probinsyano. Kaya dali-dali akong tumakbo pa uwi sa bahay. Pero maya-maya, bumalik uli ako para maglaro.
Oh, ba't ka bumalik? Wala pang probinsyano?
Hindi. Naalala ko wala pala kaming T V. Pwede na kaya akong lumabas ng classroom? Tingin mo.
So law.
Hello? Siyempre solo. Alam mo, isama kita sa C R. Pwede rin. <laughs>
So law. Ibig sabihin batas. Saan tayo ngayon?
Nasa classroom. Asan pa ba tayo?
Sa classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas.
Eh, lalabas nga lang ako kasi nadjejebs na ako.
Pero pag sinabing pag nag-comply ka na bawal lumabas,
Kanino nga ako magko-comply? Eh, wala nga si teacher.
pero may, sina- may ginawa ka,
Tapos, pagbibintangan mo pa akong may ginawa.
pinagbabawal nila, inayos mo yung law ng classroom nyo at sinubmit mo ulit, ay pwede nang pala ikaw lumabas.
So, aayusin ko lang yung law ng classroom, tapos pwede na akong lumabas.
Oo, Momon. Pero alam ko pinasara nila teacher yung C R eh.
Hindi hindi ko ito papasukin. Kasi alam ko masasaktan lang ako dyan at hindi yan ang buhay ko.
Ilan ba talaga kasi ang pinasara, Kim?
I think seven, sinara.
Seven ang C R natin dito sa school.
Yung anim na yun, or hindi ko alam kung ano yung tamang number.
Sabi mo kanina, seven ang pinasara. Di na talaga ako makaka-jobs na ito. Pero paano kaya talagang nadjejebs na ako eh. Di ko na nga kasi matiis. Wala na ba yun sa'yo? Sa akin nandito pa eh. Di pa nawawala ang hilab eh.
Ano yun?
Oops, nautot ako. Narinig mo?
Pasensya na po kayo. Galit na galit ako eh. Galit na galit na galit na galit. Sobra po ako.
Eh, ba't ka nagagalit? Nautot pa lang naman ako, di pa naman ako na-jebs.
O sige, Coco, ano ba masasabi mo sa pagpapasara ng C R natin dito?
Sabi ko nga po eh, bago pa matapos to, ang pinaka-importante, masabi ko kung ano yung totoo ko nararamdaman sa inyo. Alam niyo po, ang hirap eh, ang hirap, uh, ang ano eh. Saan ko dadalhin ng, saan ko po dadalhin itong ano? Ano pong, pipigilan ko pa ang nararamdaman ko?
E di pag natatay kayo, di kayo makakatay kasi sarado ang C R.
Ano sabi ni Harry Roque?
Teka, ano ba sabi ni Harry Roque?
Ano sabi niya? Oh, pumila kayo.
Eh syempre, pag puno ang C R, dapat talaga pumila. O sige, kamustahin mo na lang sila.
Sa lahat ng mga basher, ng mga fans ko, kamusta po kayo? Sa lahat ng mga trolls dyan, kamusta po kayo? Magpapaka-jologs na po ako. Bakit po? Kasi, sabi ko nga, ang mga tao ngayon, sa lahat ng mga taong naninira sa amin, hindi kayo pwedeng labanan o kausapin na mahinahon. Ngayon, kakausapin ko po kayo sa sarili niyong lingwahe.
Pati silang mga alien, kakausapin mo? Teka guys, it's coming! Ah! Ayos.
Ano pare, kaya mo pa ba?
<laughs> Ah, um, pare, okay na. Solve. Tissue na lang ang kailangan ko. <laughs> Giddy up! Giddy up ka ding dong, giddy up! Giddy up ka ding dong, giddy up!
Teka, nasaan na kaya si teacher? Ba't hanggang ngayon wala pa rin siya?
Magandang araw! Ito po si Vic Cadabis ng Monster Plus News. Para sa isang kahindik-hindik na balita. Kapapasok lang ang isang balita mula sa Valenzuela City. Isang teacher ang nahuling ipinasara ang lahat ng C R sa kanilang eskwelahan. Dahil sarado ang C R, maraming estudyante ang nagpigil at nagpalipas na lang ng kanilang saloobin. Bagamat may mga ilan-ilang mga estudyante na talagang di napigilan o nakayanang magpasabog. Nandoon si Tong Puruntong para kausapin ang nahuling teacher.
Salamat, paring Vic! At kasalukuyang nandito po tayo ngayon sa presinto kung saan ang teacher na nahuli ay talaga pong nagsisisi sa kanyang nagawa.
Kung mapapansin niyo po, I will give a reward. fifty million reward. Yan din po yung sinabi ni Duterte nung fifty million reward sa may virus, vaccine virus. Kaya pinalitan ko lang po yun. Ginawa ko po yun para magpapansin lang. Pero nagsisisi na po ako. Sobrang mali po. Sobrang mali po yung ginawa ko.
Conviction niya. Okay lang, conviction niya.
Humingi ako ng tawad sa ating Pangulo.
Ah, teka, parang mali yung balita ng sinasabi ng teacher. Teka, ah, balik sa'yo, Vic. Mali yata tayo ng presintong napuntahan.
Giddy up! Giddy up ka ding dong, giddy up! Giddy up ka ding dong, giddy up! Giddy up ka ding dong, giddy up! Yeah, giddy up ka ding dong, giddy up! Giddy up ka ding dong, giddy up!